Kamusta mga kaibigan? Alam niyo ba kung aling bansa sa mundo ang pinaka-corrupt? Kasama kaya ang Pilipinas dito? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung pinaka-corrupt na bansa base sa pinakabagong Corruption Perceptions Index o C P I. Alamin natin kung bakit sila napunta sa listahang ito. Pero ano ang C P I? Ang C P I ay ranking na ginagawa ng Transparency International para sukatin kung gaano kalala ang korupsyon sa gobyerno ng iba't ibang bansa. Batay ito sa opinyon ng mga eksperto at mga negosyante mula sa buong mundo. Narito ang sampung pinaka-korap na bansa sa buong mundo. Una sa listahan ay ang bansang South Sudan, na may pinakamababang score na walo lang. Matagal nang may problema ang bansa sa digmaan at kahirapan, kaya malawak ang korupsyon sa gobyerno. Ikalawa ay ang bansang Somalia. Sa score na siyam, isa ito sa mga bansang may mahina ang gobyerno at halos walang kontrol sa ilang lugar. Pangatlo, Venezuela. Ang Venezuela naman ay may score na sampu. Sobrang tindi ng political crisis at kakulangan sa transparency kaya laganap ang corruption. Pang-apat, Syria. Sa gitna ng civil war, ang Syria ay may score na labindalawa na nagpapakita ng malaking suliranin sa pamamahala. Panglima, Yemen. Ang Yemen ay nasa score labintatlo dahil sa matinding digmaan at kahirapan. Pang-anim, Libya. Dahil sa politika at hidwaan, ang Libya ay may score na labintatlo din. Pangpito, Eritrea. Ang Eritrea naman ay kontrolado ng isang maliit na grupo na nagre-resulta sa korupsyon at kawalan ng transparency. Pangwalo, Equatorial Guinea. Pareho rin ang score ng Equatorial Guinea, labintatlo, dahil sa limitadong access sa impormasyon at matinding state capture. Pangsyam, Nicaragua. Ang Nicaragua ay may score na labing-apat na may mga isyo sa pamamahala at kalayaan ng media. Pero bago tayo pumunta sa pangsampo ay alamin muna natin kung pang-ilan ang Pilipinas sa ranking ng mga korap na bansa. Ayon sa Corruption Perceptions Index, ang Pilipinas ay nasa ranking na isang daan at labing apat na may score na tatlumput tatlo. Ito ay sa total na isang daan at walumpung mga bansa. At ang pangsampo ay ang bansang Sudan. Ang Sudan ay may score labinlima na may kahirapan sa paglaban sa korupsyon dahil sa mga political conflicts. Pero bakit kaya mataas ang korupsyon sa mga bansang ito? Madalas, ito ay dahil sa mahinang gobyerno, kawalan ng transparency, political instability o digmaan, kakulangan sa batas at pagpapatupad nito, malakas na impluensya ng iilang makapangyarihan. Ang mga ito ang nagpapahirap para maayos ang sistema at mapigilan ang suhol at nepotismo.
Malaki ang epekto ng korupsyon sa buhay ng tao. Nawawala ang pondo para sa mga serbisyo tulad ng edukasyon, kalusugan, at imprastruktura. Nadadagdagan ang kahirapan at bumabagal ang pag-unlad ng bansa. Kaya mga kaibigan, mahalaga na maging aware tayo sa mga nangyayari sa mundo. I-share nyo ito para malaman din ng iba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento. Salamat sa panonood.